Sa bidyong ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang lumang sapa na sinusuri ng ating ka-T H sa kanyang lugar. Alam naman nating lahat na pagdating sa mga lumang sapa ay isa ito sa mga paboritong lugar ng mga sundalong Hapon kung saan nila itinago o ibinaon ang kanilang dalang mga kayamanan. Kaya para ating matukoy kung ang isang lumang sapa ay positibo o kung may isang nakabaong kayamanan ni Yamashita, kailangan nating hanapin ang mga marka sa paligid nito na iniwan ng mga sundalong Hapon. Pagdating sa paghahanap ng mga treasure signs, ito ang bahagi sa pagti-treasure hunting kung saan karamihan sa mga baguhan ay mataas ang posibilidad na maaaring magkamali. Ang karaniwang pagkakamali na ito ay ang kakulangan sa kaalaman at karanasan sa pagtukoy ng isang marka kung ito nga ba ay lehitimo o hindi. Dapat mong malaman na kapag ikaw ay nagkamali kung saan ay iyong napagkamalan ang isang hindi lehitimong marka, masasayang lamang ang iyong pagod at oras sa paghahanap ng wala. Kaya noong simula pa lamang na aking inumpisahan ang paglikha ng mga videos dito sa YouTube, ang isa sa kauna-unahang bagay na aking payo sa lahat ay ang paghasa sa iyong kakayahang kumilatis ng isang lehitimong marka. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang lumang sapa na kasalukuyang sinusuri ng ating ka-T H. Bilang isang treasure hunter, ang aking pinakaunang gagawin dito ay ang suriin at alamin kung ano ang hugis ng naturang sapa na ito. Kailangan nating malaman kung meron itong mga bahagi ng mga sharp curves at intersections. Ang bagay na ito ay akin nang tinalakay sa mga nakalipas kong videos kung saan ang mga hugis ng mga lumang sapa ay meron itong napakahalagang papel para ating matukoy ang mga posibleng bahagi kung saan nakabaon ang mahalagang bagay. Pero base sa larawang ito ay tila isa itong tuwid na lumang sapa. Sa gilid na ito ay ating nakikita ang isang malaking bato. Kung atin itong pagmamasdan na mabuti ay mabubuo sa ating isipan na ito ay parang isang ulo ng ibon.
Ang kanyang bahagi na ito ay ang kanyang mahaba at patulis na tuka. At ito naman ay isang butas na nagsisilbing kanyang mata. Ngunit sadyang hindi natin masabi kung anong uri ng ibon ito. Pero ang bagay naman na ito ay hindi natin kailangang malaman. Basta ang importante ay alam natin ito ay isang ulo ng ibon. Pagdating sa ulo ng ibon bilang marka, ang mga ito ay karaniwang mga pointers na nagbibigay pahiwatig ng importanteng direksyon. Ito ay mga mahalagang direksyon na nagtuturo sa lokasyon kung saan nakatago o nakabaon ang mahalagang bagay. Sa kadalasan, ang tuka ng isang ibon na marka ay maaari natin itong ihambing sa isang arrowhead na marka. Kaya ang dulo ng tuka o ang arrowhead ang siyang ating magiging pinakabatayan sa direksyong ating tatahakin. Kaya simula dito sa malaking batong marka na ito ay ating tatahakin ang naturang direksyon patungo dito sa kabilang bahagi ng lumang sapa. Dahil sa tayo ay walang batayan sa distansya, kailangan lamang natin itong tahakin hanggang sa ating marating ang lokasyon kung saan ay ating matatagpuan ang kasunod na marka. May ilang mga treasure hunters ang nagsasabing ang lahat daw ng mga treasure signs ay laging may kasamang palatandaan na nagbibigay pahiwatig sa distansya. Ngunit pagdating naman sa aking sariling mga karanasan ay hindi lahat ng mga marka ay may kasamang distansya. Base sa aking mga karanasan, sadyang mas marami ang mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon na nagbibigay pahiwatig lamang ng mga direksyon at walang kaugnayang distansya, lalo na kung hindi naman ito talaga kailangan. Dahil kapag ating sinundan ang isang direksyon ng walang kaukulang distansya, mararating pa rin natin ang tamang lokasyon kung saan natin matatagpuan ang kasunod na marka. Kaya sundin lamang natin ang naturang direksyon na ito nang walang pakialam sa kahit anumang distansya. Ang mas mahalaga ay dapat nating pagtuunan ng atensyon ang paghahanap sa kasunod na marka sa ating pagtahak sa naturang direksyon.
Ang mga treasure signs na nagsasaad ng mga partikular na distansya ay atin lamang itong maiengkwentro sa mga markang nagbibigay pahiwatig sa mga digging spots o saktong lugar na ating uumpisahang hukayin. Ito ay dahil kapag ating tinahak ang ipinapahiwatig nitong direksyon, ang kasunod na marka ay nakabaon sa ilalim ng lupa o marahil ay dito na mismo saktong nakabaon ang deposito. Ngunit dapat mong malaman na ang karamihan sa mga treasure signs na ating matatagpuan sa paligid ng ating lugar ay mga markang hindi direktang nagpapahiwatig sa digging spots. Ang mga ito ay mga markang nagbibigay ng mga direksyon bilang gabay para ating matagpuan ang mga magkakasunod na marka sa paligid ng lugar hanggang sa ating marating ang marka na siyang makapagbibigay ng palatandaan sa saktong lugar na ating uumpisahang hukayin. Ang mata ng ibon. Ang mata ng ibon sa ating batong marka na ito ay nagpapahiwatig ito ng isang kumpirmasyon. Kinukumpirma nito na ang direksyong ito ang siyang magdadala sa atin sa kasunod na lokasyon kung saan nakatago o nakabaon ang depositong ating hinahanap. Ito ay sadyang isang napakagandang marka sapagkat alam nating ang kasunod na lokasyon ay dito na natin pwedeng simulan ang paghuhukay. Ang naturang lokasyon na ito ay dito na rin natin matatagpuan ang last surface marker na siyang magdidikta sa ating digging spot. Ngunit ang pinakatanong sa batong marka na ito ay masasabi nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka? Dahil ang malaking batong ito ay meron lamang itong kakaibang hugis na parang ulo ng isang ibon at meron itong butas na siyang nagsisilbi nitong mata. Masasabi kong ito ay hindi sapat na basihan para masabi natin na ito ay isang lehitimong marka. Ang lahat ng mga kakaibang katangian ng batong ito ay maaari pa rin itong natural lamang o hindi ito ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Kaya ang pinaka-epektibong paraan para ito ay ating makumpirma ay ating tatahakin ang ipinapahiwatig nitong direksyon kung meron tayong mahahanap na kasunod na marka. Kung ito ay ating tinahak at sadyang wala tayong nahanap na kasunod na marka, ibig sabihin ay pawang natural lamang ang malaking bato na ito.
Ngunit kapag meron naman tayong natuklasang kasunod na marka, ito ang siyang higit na makakapagkumpirma na ito ay isang tunay o lehitimong marka. Butas sa ibabaw ng bato. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang isang malaking bato na umagaw sa pansin ng ating ka-T H. Kaya ito ay kanyang kinuhanan ng larawan, partikular sa bahagi ng batong ito dahil sa butas na ito. Base sa larawan na ito ay masasabi kong ang butas na ito ay hindi gaanong malalim at ang diameter nito ay nasa mga dalawang pulgada. Pagdating sa mga butas, sadyang mahirap ang pagkilatis sa mga ito kung ito ay gawa ng tao o gawa ng ating kalikasan, lalo na sa mga baguhan pa lamang. Dapat mong malaman na pagdating sa mga butas sa ibabaw ng mga bato, sadyang marami sa mga ito ay pawang gawa lamang ng ating kalikasan, kaya mahirap kumpirmahin ang isang butas kung ito ay isang lehitimong marka. Para ating makumpirma ang isang butas kung ito ay lehitimong marka o hindi, kailangan nating maghanap sa paligid kung may mga karagdagang marka. Dapat mong malaman na ang mga butas bilang marka ay karaniwan itong laging may kasamang marka. Ang mga kasama nitong marka ay matatagpuan lamang malapit sa kinalalagyan nito, kung saan ay maaari na rin natin itong matagpuan mismo sa batong ito o sa katabi nitong mga bato. Gayunpaman, batay sa aking pagsusuri at mga karanasan sa mga butas na aking naengkwentro, masasabi kong ang butas na ito ay gawa lamang ng ating kalikasan. Ngunit ako pa rin ay maaaring magkamali, kaya ang ating pinakamabuting gawin ay ang maghanap ng mga marka sa paligid nito na may kaugnayan sa lokasyon na kinalalagyan ng naturang butas na ito. Sa ilalim ng malaking bato. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang isang kakaibang bato. Mapapansin natin dito na ang ilalim ng batong ito ay parang isang pasukan ng tunnel. Ngunit ang problema ay sadyang hindi natin ito makumpirma dahil sa tubig. Kaya't kailangan nating humanap ng paraan kung paano natin masusolusyonan ang tubig na ito.
Sa aking sariling opinyon lamang, posible na ito ay isang opening o pasukan ng isang maikling tunnel. Ako at ang aking mga kasamahan ay meron na kaming naging karanasan na katulad nito. Dahil sa tubig, ang aming ginawa ay aming hinintay ang tamang oras bago namin ito inoperasyon. Aming hinintay ang araw kung saan ay low tide na mababa ang level ng tubig. Sa panahong nagka-low tide, ang level ng tubig ay bumaba hanggang sa nalantad ang kalahating pasukan ng tunnel, kaya't madali namin itong napasok hanggang sa mga distansyang anim na talampakan lamang dahil may nakaharang na mga malalaking bato. Ang mga batong ito ay maayos na nakasalansan kung saan ay walang dudang inayos sa pamamagitan ng mga kamay ng tao. Kaya naman ay walang duda na ang mga sundalong Hapon ang siyang sadyang nag-ayos sa mga batong ito bilang harang. Ang pagtanggal sa mga batong ito ay sadyang hindi naging madali. Napakadulas ng mga batong ito, dulot ng pagkalubog ng mga ito sa ilalim ng tubig ng matagal na panahon. Nang aming matanggal ang mga bato, ay dito tumambad ang isang container. Shout out kay ka-T H na si Ronel Marquez. Shout out kay ka-T H na si Bert Rafael Lasala. Shout out kay ka-T H na si Rachel Gavanes. Shout out kay ka-T H na si Ronald Abad. Shout out kay ka-T H na si Isagani Urgada.